Narinig mo na ba ang mga ghost stories mula sa mga lumang kulungan sa Pilipinas, gaya ng Bilibid at ilang provincial jails? Sabi ng mga dating preso at bantay, tuwing hatinggabi raw, maririnig mo ang mga posas na kumakalansing, mga pinto na kusang sumasara, at minsan, mga boses na humihingi ng tulong mula sa mga selda na matagal nang bakante. Sa lumang Bilibid, may kwento ng isang preso na raw nawala nang walang bakas. At hanggang ngayon, may nakakita raw ng lalaking naka-orange jumpsuit na naglalakad sa mga pasilyo. Sa ibang provincial jails naman, may mga nakaririnig na sigaw tuwing madaling araw kahit walang bagong detainee. Ayon sa mga matatanda, ang mga kulungan daw ay isa sa mga lugar na pinakamatindi ang energy, puno ng takot, galit at pagsisisi. Kaya raw hindi nakapagtataka kung may mga espiritong nananatili pa rin. Ikaw, kung ipasok ka sa isang abandonadong selda sa kalagitnaan ng gabi, tatagal ka kaya ng 5 minuto?